Two times Olympic gold medalist Carlos Yulo dumating sa T V five para mag-guest sa programang Eat Bulaga. Sa pagpasok pa lang niya sa entrance ng Eat Bulaga Studio, excited ang mga tao na makita siya at malapitan. Sinalubong agad siya ni Tito Vic at Joey sa stage at wini-welcome siya at pinakilala sa mga audience.
Fresh from his wins at twenty twenty-four Paris Olympics, our two-time Olympic gold medalist, Carlos.
Bago pa man magtapos at mag-exit na si Carlos Yulo, nagkaroon muna ng group picture kasama ang mga bata na nag-uumpisa na rin maglaro at may mga kanya-kanyang dala pa itong banner para sa kanilang idolo. Samantala sa backstage naman, kasama ang Olympic champion Carlos Yulo at mga Eat Bulaga host na sina Allan K, Maine, Miles at Raisa May sa picturan.
Dito po tayo, Mamalan. One, two, three. Dito po. Lola.
You have enough budget.
At humabol naman si Joey De Leon sa kanilang kulitan at game na game si Carlos na makipagbanding sa kanila.
Dapat daw tatumbling muna.
Kapansin-pansin naman ang kilig ni Atasha sa likuran ni Carlos Yulo habang sina-shout out ang pangalan ni na Maine at Miles.
Okay po. Hello po, Miss Maine and Miles. Um, ingat po palagi. <laughs> God bless po.
Congratulations.
Yeah.
Congrats.